Good morning mga repa, kagigising ko nga lang pala. Nagchat pala sa akin yung kababayan natin dito na nagtinda ng skinless longganisa sa may Budapest. At eto na nga pala yung part 2 at makikipagkita na tayo sa kanila. Sakto nga pagising ko ay nagchat na sa akin si ma'am at sabi niya ay on the way na daw siya. Dito nga pala kami makikita sa may Basilica. Habang naglalakad nga ako ay may nakita ko nung shoot para sa wedding. Hindi ko nga alam kung Pilipina sila o Pilipino. Congrats po sa inyo. Meron nga pala lumapit sa akin at nanghingi sila ng favor na kuhanan ko doon sila ng litrato.
Our picture, please.
Okay.
Thank you so much.
Sige.
Oh, sorry.
Okay. Pa-picture sila. Makalipas nga ng ilang minuto ay wala pa rin sila, pero maghihintay na lang ako. Baka siguro medyo malayo ang lugar nila papunta dito sa may Basilica. Maaga pa naman at may oras pa naman kaya hihintayin ko na lang sila dito. Hindi rin naman ako mainip dahil may mga pinapanood ako ng mga pumupuntang mga turista. Kumukuha nga pala sila ng mga tour guide tapos ililibot sila sa may area na itong Budapest. Tuwing summer talaga ay maraming pumupunta dito. Pero nung last year kahit winter meron pa rin pumupunta. Ang kinagandahan pa dito kahit saan ka tumingin ay napakaganda ng view. Ang ganda no? Ay este, yung view hindi si ate. Sa ilang oras kong paghihintay ay dumating na rin sila. Kaso nga lang si ma'am, nanghihiya oh. Biglang tago tuloy. Natutuwa ako mga repa dahil nasa Pinas pa lang daw ako at nasa Pinas pa lang si ma'am, nanonood na siya ng mga vlog ko. Maraming salamat.
Hi mga karepa!
Bali, inabot na niya pala sa akin yung longganisa na sinasabi niya sa akin na papatikim niya at ibibigay. Nung aalis na ako, ang sabi nila ay kung gusto ko daw muna magkape. Sabi ko naman eh wala akong dalang pera kasi makikipagkita lang talaga ako. Tapos nagmadali pa ako kaya hindi ko nadala yung bag ko. Pero pinipilit nila mga repa. Siguro nga ay gusto rin nila makakwentuhan. Kaya ayun, umuo na lang ako, ililibre na lang daw nila ako. Nakakahiya. Wala rin naman silang gagawin. Kaya ayun, sabi nila kung free time ko daw, eh okay lang ba kung makasama ko daw sila ngayong araw na to. Ang totoo niyan, meron kasi akong lakad mamaya. Pero umuo ako mga repa, ibibigay ko sa kanila yung oras ko kahit konti. Minsan ko lang naman kasi sila makasama, di ba? Dito nga pala nila ako dinala sa may Starbucks, tapos bumili sila ng kape at itong cake. Nahihiya kasi sila sa akin kaya nilibre nila ako. Dahil si Ma'am Yans ay nagpatulong sa akin na ma-flex yung kanyang longganisa at gagawan ko siya ng video para man lang makita ng mga kababayan natin sa may Budapest yung binibenta niyang longganisang skinless. Sabi nga sa akin ni Ma'am ay siya na daw ang sasagot sa pamasahe ko sa papunta at pabalik. Pero hindi ko tinanggap yung ino-offer niya sa akin dahil gusto ko lang talaga ay makatulong sa kapwa natin na nagninegosyo. Alam ko rin kasi yung hirap, pagod at puyat na nararanasan nila dahil isa rin akong negosyante nung nasa Pinas ako. At ang sabi ko sa kanya, okay lang yun ma'am, wag na. Dahil yung ibibigay niya sa akin ay pwede niya po ipagdagdag sa kanyang puhunan. Habang nagkukwentuhan nga kami ay niyayaya nila ako sa may Charlie, dito sa may Budapest yun. Kaso nga lang sabi ko ay wala na akong oras dahil may mga schedule ako ngayong araw na to at pati bukas. Baka siguro next time na lang kung magkaroon man ng oras, diba? Nabanggit din nga pala sa akin ni ma'am na idol daw ako ng mama niya at lagi daw akong pinapanood. Nakakatuwa. Kaya agad niyang tinawagan si tita.
Hello po. Kaway ka po.
Pagkatapos nga namin magkape at magkwentuhan ay lumabas na kami at naglakad. Nung nalaman ko nga na meron pa silang i-deliver, sinamahan ko na muna sila dahil meron pa naman akong 30 minutes na natitirang oras. Meron daw kasing umorder ng longganisa malapit lang dito sa may lugar na pinuntahan namin. Kaya okay lang naman na samahan ko sila at para na rin makalibot din ako sa may lugar na to dahil hindi ko pa nalibot to.
May kami tap siya, di-deliver nila to. Tutulungan ko sila. <laughs> For today's video, magtinda tayo.
Ito nga pala ang nangyari, hindi namin nahanap yung customer ni Ma'am Yans. Kaya sabi nila ay baka mamaya na lang nila i-deliver at gusto daw nila akong samahan sa may apartment na nirent ko. Para kung sakali man na gusto nila mag-rent ay dito na lang daw sila magbubook. Medyo malayo rin pala yung lugar nila, 48 minutes pala ang biyahe. Bago ko nga pala sila papuntahin sa may apartment, nagpaalam muna ako sa may-ari at pinayagan naman ako. Maraming salamat sa may-ari ng apartment. Sabi nga pala ni Ma'am na meron palang ibon dito. Pero sabi ko sa kanya, hindi yan ibon, pusa yan, tingnan nyo.
Ay!
Oh, diba? Pusa. <laughs> Hindi, joke lang. Meron pa pala akong natitira na 20 minutes at gagawa muna ako ng video para sa longganisa ni Ma'am Yans. Pero i-advance ko na yung balita. Nung binlog ko yung longganisa ni Ma'am ay napakarami ang umorder sa kanya at kumalat na sa buong Budapest yung kanyang longganisa na binibenta. Tuwang-tuwa talaga ako dahil nakatulong ako. At sobrang thank you sa akin ni Ma'am Yans. Welcome po. Suportahan lang natin yung mga small business na katulad nito. Bago nga pala sila umalis ay niyaya muna nila ako mag-TikTok. At sabi ko, eh sige lang, meron pa naman ako natitira na 15 minutes. Mamaya kasi ay may lunch kami ng kaibigan ko Norwegian, yung nakipagkita ko kahapon. Chinat niya kasi ako na mag-lunch daw kami sa may labas mamaya ng alauna. Dito nga hinatid ko na sila at nagpaalam na ako. Maraming salamat, ingat kayo sa pag-uwi. O yan mga repa, may bago na naman tayo mga kaibigan, basta marunong ka lang makisama.